May mga tinginan talagang kahit sandali lang, pero ramdam mong may something na agad. Lalo na kung nagsimula lang sa simpleng, "Uy, ang pogi ng alaga mo." Welcome sa isa na namang kwentong mapapangiti ka, mai-in love ka, at mapapaisip ka kung hanggang saan nga ba ang pwedeng maramdaman ng dalawang pusong hindi sigurado kung may label o wala. Ito ang Pogi ang Alaga Ko, isang kwento ng kilig, alaga, at mga titig na may kahulugan. Pero bago natin simulan, shout out muna sa isa sa mga pinakamasugid nating tagapakinig na si Jack Mujica mula sa Los Angeles, California. Maraming salamat sa suporta, Jack. Sana mapasaya ka ulit ng kwentong ito, kahit nasa kabilang side ka ng mundo. At syempre, kung gusto nyo pang makarinig ng ganitong mga kwento, don't forget to like, share, at subscribe sa channel. I-on nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong BL stories na siguradong tatagos sa puso. Simulan na natin. May bago kaming neighbor dito sa compound. Ang pangalan niya, Javier. Di ko alam kung ilang taon siya pero mukhang nasa maagang 20. Medyo tisoy, mukhang hindi sanay sa init ng Caloocan. Lagi kasi may towel sa leeg. Ako nga pala si Eric, freelance virtual assistant at proud dog dad ng isang husky na si Simba. Oh, Simba ang pangalan kasi mahilig sa Lion King yung ex ko. Pero wag na natin pag-usapan yon. Baka humaba pa kwento ko. Isang hapon, habang pinapaliguan ko si Simba sa tapat ng gate, bigla na lang may nagsalita sa likod ko. "Kuya, ang pogi naman ng alaga mo." Napalingon ako. Si Javier, nakasando, may hawak na ice cream, at nakatingin kay Simba na parang may halong takot at tuwa. "Sino to? Si Simba? Oo, gwapo talaga yan. Mas gwapo pa sa akin." Biro ko. Ngumiti siya. "Alam mo bang type ko yung mga husky? Yung may blue eyes tapos parang laging galit." Napangiti na lang ako. "Parang ikaw lang, mahilig sa mga suplado." Bigla siyang tumawa. "Ay hindi ah, friendly ako, promise." At sa hindi ko inaasahan, umupo siya sa tabi ko habang binubuhusan ko ng tubig si Simba. Nagulat ako kasi usually yung ibang kapitbahay takot lumapit sa husky ko. Pero eto siya, nakatingin kay Simba. Pero paminsan-minsan, napapatingin din sa akin. At hindi ko mapigilang mapansin, para yatang mas matagal siyang nakatitig sa akin kaysa sa aso ko.
Kinabukasan, bandang alas 6 ng hapon, nilabas ko ulit si Simba para mag-ikot sa labas. Gamit ko yung retractable leash kasi pag biglang tumakbo si Simba, feeling ko ako rin mahahatak at malilipad kasunod niya. Habang palakad kami sa may sari-sari store, ayun na naman si Javier. Nakaupo sa harap ng tindahan, may hawak na soft drinks, tapos naka-boxers lang at oversized na shirt. Yung tipong tambay look na, ewan, basta may appeal. Ngumiti siya agad nang nakita ako. "Uy, si Pogi. Simba, di ba?" Nilapitan niya agad si Simba. "Pwede ko ba siyang hawakan?" "Sige lang," sabi ko, sabay abot ng leash. "Mabait yan pag hindi gutom." Hinaplos-haplos niya si Simba. Pero habang busy ang kamay niya sa balahibo ng aso ko, napapansin kong parang sa gilid ng mata niya, ako yung sinisilip. Bigla niyang sabi, sabi ko nga sa sarili ko, dapat bumili ako ng aso. Pero baka di ko kayanin. Mahirap ba mag-alaga? "Medyo," sagot ko. "Parang relasyon, kailangan ng effort araw-araw." Napatawa siya. "So, wala ka bang jowa ngayon? O may kasamang alaga sa kwarto?" Umiling ako. "Wala eh, single. Solo sa kwarto, maliban sa alaga kong mayabang." "Sayang ang pogi," sabi niya, sabay kindat. "Sayang yung kwarto." Kinindatan niya ako. Feeling ko tuloy ako yung tinawag niyang pogi, hindi si Simba. Tahimik akong natawa. Medyo weird na nakakakilig. Bago siya umalis, tinapik niya balikat ko. "Next time, turuan mo naman akong mag-alaga ng aso." Pag-uwi ko, si Simba tahimik lang. Pero ako, kinilig ako ng walang dahilan. O baka meron. Mga ilang araw din akong hindi lumabas kasama si Simba. Busy sa work, puro kape, at ang tanging kausap ko lang buong araw ay yung kliyente ko. Tapos isang gabi, habang nagpapalamig sa labas, may narinig akong mahinang tawag mula sa kabilang bahay. Eric, si Javier. Naka-hoodie kahit summer, nakangiti. "Lakad tayo." Sabay tingin kay Simba na parang tinatawag niya rin. Hindi ako nakaimik agad. "Ah, sige, sandali lang, kukuha ko ng leash." Pagbalik ko, nakaabang na siya sa labas. Siya na ang humawak ng leash. Ako na lang ang sumunod. As in literal. Habang naglalakad kami sa gilid ng subdivision, wala masyadong ilaw. Tahimik.
May konting hangin. Si Simba nauuna, parang bodyguard. Tapos kami ni Javier, magkatabi pero hindi magkadikit. "Ang tahimik mo," sabi niya. "Naninibago lang. Di kasi ako sanay may kasama maglakad." "Ganun ba? Eh ako sanay na ako sa walang kasama," sagot niya. "Kaya nga ngayon, parang ang gaan ng pakiramdam ko." Napatingin ako sa kanya. Hindi siya tumingin pabalik. Nakatingin lang siya kay Simba. Pero sa gilid ng mata ko, parang ngumiti siya. "Teka," dagdag niya. "Gusto mo ba ng milk tea? Treat ko na. Gabi na eh. Bukas pa naman bilihan. Saka libre ko. Basta samahan mo ako." So ayun, natapos ang gabi na may hawak siyang milk tea at ako rin. Si Simba, nakahiga sa gilid ng upuan, antok na. "Thanks," sabi ko, habang iniinom ang last sip ng drink. "Sure," ang sagot niya. "Pero sana maulit." Napatingin ako sa kanya. Tapos tinapik niya balikat ko. Again. Pangalawang tapik na sa loob ng isang linggo. At sa pangalawang beses, hindi ako natawa. Kinilig na ako. Simula nung gabi ng milk tea lakad, napansin kong mas naging present si Javier. Hindi lang sa lakad kasama si Simba, pero sa chat. Yes, chat. Una, simpleng "Uy, gising ka pa." Tapos naging "Kamusta araw mo?" Hanggang sa "Picture mo nga ngayon. Gusto ko lang makita yung ngiti mo na pagod." Hindi ako sanay sa ganun. Usually ako yung mahilig mangumusta. Ako yung marunong mag-alaga. Pero sa pagkakataong ito, parang ako yung inaalagaan. Isang gabi nag-send siya ng selfie. Mukha siyang bagong ligo. Basang buhok, walang shirt, towel lang ang nakalawit sa balikat. May caption, "Good night na, pagod. Pero naisip pa rin kita." Napakunot noo ako. Nag-reply ako, "Teka lang, straight ka, 'di ba?" Hindi siya agad sumagot. After 3 minutes, "Oo, pero bakit parang gusto kitang i-chat buong gabi?" Sinundan pa niya ng isa pa. "Wala lang. Komportable lang kasi ako sa'yo eh. Parang ikaw yung tahimik pero safe." Napatulala ako. Hindi ko alam kung ano yon. Flirt? Harmless chat? O baka curious lang siya? Pero alam mo yung pakiramdam na ayaw mo nang isipin kung totoo o biro. Kasi sa totoo lang, kinikilig ka na. Iyon ako. Bago ko pa ma-replyan, may isa pa siyang message. "Wag mo nga i-screenshot to, hahaha. Nakakahiya." Napangiti ako. At syempre, ini-screenshot ko pa rin.
Bandang alas 11 ng gabi, kakapatay ko lang ng PC. Pikit na ang mata ko. Ready na matulog nang biglang nag-vibrate ang phone ko. Nag-text si Javier. "Gising ka?" Nag-reply ako ng simple lang. "Oo. Bakit?" Sinundan niya agad. "Pwede ba akong dumaan sandali?" Napaupo ako. Hindi agad nakareply. Dumaan? Wala naman siyang kailangan. Wala siyang iniwang gamit. At for sure, hindi si Simba para kunin. So, bakit? "Wala lang," reply niya. Di ako makatulog. Parang gusto ko lang ng kausap. Sandali lang, promise. Di ako magtatagal. Napabuntong hininga ako. Tiningnan ang sarili ko sa salamin. Naka-boxers, puting sando. Medyo magulo ang buhok. Tinext ko siya. Puro kasandali lang, pero laging may bitin. Halika na dito, bukas ang gate. Pagkalipas ng 5 minuto, may kumatok. Pagbukas ko ng pinto, ayun siya. Hoodie na kulay gray, basketball shorts, at tsinelas na parang hiniram pa sa tatay niya. "Hi!" Mahina niyang bati. "Pasok ka," sabi ko, sabay iwas tingin kasi ang awkward. Umupo siya sa gilid ng kama ko. Ako naman, sa computer chair. Tahimik kami ng ilang segundo. Si Simba, natutulog sa sulok, hindi man lang gumalaw. Tila alam na may guest ang ama niya. "Pasensya na ah," bigla niyang sabi. "Ewan ko, gusto lang kita makita." Napatingin ako sa kanya. Diretso ang tingin niya sa sahig. Para siyang batang may tinatago. "Okay lang," sagot ko. "Gusto mo ng tubig?" "Hindi na," sabi niya. "Pwede bang dito lang muna ako? Kahit sandali lang." Tumango ako. Wala akong sinabing kahit ano pa. Tumahimik ulit hanggang sa bigla siyang humiga sa kama ko. Walang paalam, walang tanong. Ako, natigilan. Napatingin siya sa akin habang nakahiga. "Sabi ko naman sa'yo, di ako magtatagal eh." Tapos ngumiti. At sa ngiting iyon, doon ko na-realize, hindi na talaga tungkol kay Simba ito. Nakahiga pa rin si Javier sa kama ko, nakaunan sa braso niya, nakatingin sa kisame. Ako? Nakaupo pa rin sa computer chair, hindi makagalaw. Tahimik lang kami. Si Simba, tulog pa rin. Gabi na talaga kasi. Pero ang utak ko, gising na gising. "Eric," tawag niya sa akin, mahina. "Hmm? Wala lang. Ang bait mo lang kasi. Alam mo yon? Hindi ko alam bakit, pero parang ang gaan mong kasama." Ngumiti ako, pilit. Madalas ko naririnig yan. Usually pa-ending na yung kaibigan naming bakla kapag may crush sa straight guy. Napatawa siya, pero halata sa mata niya na may sinseridad sa sinabi niya.
"Hindi naman sa ganon," sagot niya. "Hindi ko rin maintindihan eh. Hindi ako bakla. Wala akong history. Pero sa'yo, parang, ulit ko. Parang gusto kong nandito lang lagi." Tumingin siya sa akin. Straight eye contact. Ramdam ko na yung hangin sa loob ng kwarto. Parang biglang bumigat. Lumapit ako ng bahagya. "Okay lang yan. Hindi mo kailangan i-label lahat. Hindi ko nga alam kung nai-in love na ba ako sa'yo o natutuwa lang ako kasi hindi ka judgmental. Eh, bakit mo ako gustong makita ngayong gabi?" Tanong ko, diretso na. Tumahimik siya saglit. Tapos, "Wala. Kasi gusto kong makasama yung taong nagpapakalma sa isip ko. Ikaw yon." Biglang lumipad yung puso ko sa sinabi niya. Hindi ako prepared doon. At parang hindi rin siya. Kasi ilang segundo lang bigla siyang bumangon. "Shh! Sorry. Hindi ko alam kung dapat ko ba sinabi yon." Ngumiti ako, lumapit sa kanya. Tinapik ko balikat niya. Oo, yung pareho ng ginagawa niya sa akin dati. "Relax lang, hindi kita hahatulan." Tumingin siya sa akin seryoso. "Paano kung gusto kitang halikan?" Hindi ako agad sumagot. Pero ang katawan ko, hindi umatras. "Paano kung gusto kitang halikan?" Yun ang tanong na binitawan ni Javier na hanggang ngayon tumutunog pa rin sa tenga ko. Hindi ako agad sumagot. Hindi rin ako umatras. Siguro dahil sa sobrang gulat o baka kasi gusto ko rin. Hinintay niya yung reaksyon ko. Wala siyang ginagalaw. Parang bigla siyang natauhan sa sinabi niya. Pero sa halip na sumagot ako ng salita, dahan-dahan akong naupo sa tabi niya. Pareho kaming tahimik. Hawak niya yung laylayan ng hoodie niya parang kabadong bata. Tapos, sabay kaming tumingin sa isa't isa. Walang music, walang background effects. Pero ramdam ko yung kaba. Ramdam ko na hindi na ito tungkol kay Simba. Matagal nang hindi. "Okay lang ba?" Tanong niya, pabulong. Tumango ako. Dahan-dahan. Halos hindi ko na maramdaman yung dibdib ko sa sobrang tindi ng heartbeat ko. At doon, lumapit siya. Hindi kami sanay. Hindi siya sanay. Kaya nung naglapat na ang mga labi namin, ang unang nangyari, nagkabanggaan ang ilong namin. Pangalawa, Medyo malamig ang labi niya, parang kakakain pa lang ng ice cream. Pero nung tumagal ng konti, naging totoo na yung halik. Hindi sobrang laplapan, hindi rin friendly peck. Basta halik na may tanong. Parang, "Tama ba to? May mali ba kung masarap?" Pagkatapos ng ilang segundo, umatras siya. Pareho kaming hindi makatingin. Pero sa pagitan ng katahimikan, siya na rin ang unang nagsalita. "Shit, sorry, ang awkward." Napatawa ako. "Hindi naman. Lasa pa yung ice cream, no?" Ngumiti ako. "Oo, pero okay lang. Favorite ko rin yung flavor." Tumingin siya sa akin. Ngumiti rin. "Pwedeng ulitin?" At hindi ko na kailangan sumagot. Matapos ang halik, wala nang nagsalita. Si Simba lang ang maririnig. Humihilik sa sulok, walang kaalam-alam na may moment na kakalampas lang sa harap niya. Si Javier, humiga ulit. This time, medyo malapit na sa akin. Hindi na siya yung tipong unsure. Parang gusto na lang niyang mapahinga sa katahimikan ng kwarto. "Okay lang bang dito na lang ako matulog?" Tanong niya. Hindi na ako nagulat. Tumango lang ako. "Walang malisya," dagdag niya. "Pagod lang talaga. Tapos, ewan, gusto ko lang yung vibe mo." "Walang problema," sagot ko. "Basta wala ring agawan ng kumot." Napangiti siya. "Promise." Kumuha ako ng extra pillow at tumabi sa kanya. Hindi masikip ang kama ko, pero ramdam ko pa rin ang init ng katawan niya kahit wala kaming pisikal na contact. Tahimik ulit. Tapos bigla siyang nagsalita, pabulong. "Eric, May chance ba na magugustuhan kita?" Napatingin ako sa kisame. "Ano sa tingin mo?" Sagot ko. "Dito ka na natutulog eh." Napatawa siya pero yung tawa niya may halong kaba. Yung parang hindi siya sigurado kung biro lang yung sinabi ko o may halong totoo. Tapos bigla niyang nilapit ang kamay niya sa braso ko. Dahan-dahan, parang naninimbang kung okay lang. Hindi ko siya pinigilan. Niyakap niya yung braso ko. Mahigpit pero hindi mabigat. Mainit. Totoo. "Good night, Eric," bulong niya. "Good night, Javier." At sa unang pagkakataon, may natulog sa tabi ko na hindi ko kailangang intindihin kung aalis pa siya kinabukasan. Pero sa loob-loob ko, sana hindi na.
Alas 7 ng umaga. Medyo maliwanag na sa kwarto. Tumama ang sinag ng araw sa mukha ko. Pero hindi yon ang unang dahilan ng paggising ko. Yung bigat sa dibdib ko, literal, dahil nakaunan si Javier. Nakahiga siya sa kaliwang bahagi ng kama, naka-jacket pa rin. Pero ang braso ko, hawak pa rin niya na parang unan. Tulog pa siya. Maayos ang hinga. Payapa ang mukha. Parang batang walang iniisip. Ako, hindi ko alam kung anong iisipin. Dahan-dahan akong gumalaw. Akala ko magigising siya, pero hindi. Mas humigpit pa nga yung kapit niya sa braso ko. Napangiti ako. Pucha, ang clingy. Hindi ko alam kung dahil antok pa ako o dahil lang sa dami ng emosyon na hindi ko maipaliwanag. Pero imbis na kumilos, humiga ulit ako. Hinayaan ko lang siya. Mga ilang minuto pa, saka siya unti-unting dumilat. "Sorry," garalgal niyang boses. "Ang bigat ko siguro." "Hindi ka naman ganun kabigat," sagot ko sabay ngiti. "Kaya lang, baka masanay ako." Tumingin siya sa akin, medyo seryoso. "Eric, ma'am, ano ba tayo?" Tahimik. Wala akong sagot. Hindi agad. Kasi kahit ako, hindi ko alam. Pero ang alam ko lang, ang sarap ng feeling na nandito siya, katabi ko. At wala akong gustong baguhin sa eksenang to. "Hindi ko alam," sagot ko. "Pero kung araw-araw kang gigising sa tabi ko, okay lang kahit wala pa tayong tawag." Tumango siya, ngumiti, lumapit, tapos humalik siya, maikli lang, walang salita. Pero sapat na para maintindihan kong hindi na to simpleng curiosity lang. Maya-maya, sabay kaming bumangon. Ako sa kusina, nagluto ng itlog at hotdog. "Tulungan na kita dyan," sabi niya. "Marunong ka ba magluto?" "Hindi. Pero gusto ko lang makatabi ka kahit sa kusina." Nagkatinginan kami. Sabay kaming natawa. Mas masarap pala ang umaga kapag alam mong hindi ka na mag-isa. Simula nung gabing natulog siya sa tabi ko, hindi na nawala si Javier sa routine ko. Tuwing umaga, siya ang unang bumabati. Tuwing gabi, siya ang huling kachat. At si Simba? Mas napagod na ngayon kasi dalawa na kaming naglalakad sa kanya araw-araw. Pero kahit gaano ka natural ang lahat, hindi pa rin namin napag-uusapan ng diretso.
Ano ba tayo?" Hanggang sa isang hapon, habang nasa park kami, ako, si Javier, at si Simba, na puro dumi na naman ang paa, bigla siyang huminto habang nakaupo kami sa bench. "Eric." Hmm? Tumingin siya sa akin. Hindi yung usual tingin. Yung seryosong tingin na may gusto talagang sabihin. "Pwede ba kitang tanungin ulit?" "About saan?" Yung dati kong tanong. Pero ngayon, kaya ko na sagutin. Kinabahan ako, pero ngumiti rin. "Sige, tanong mo ulit." Huminga siya ng malalim. "Eric, tayo na ba?" Hindi ako sumagot agad. Nilapit ko lang ang kamay ko sa kamay niya. Hawak, hindi bitaw. "Tayo na. Matagal na. Ngayon lang natin pinangalanan." Tumingin siya sa akin, ngumiti. At sa harap ng mga batang naglalaro, at ni Simba na abalang-abala sa paglanghap ng damo, hinalikan niya ako. Marahan, taimtim, walang pakialam sa paligid. Pag-uwi namin, tahimik lang kami sa sofa habang nanonood ng Netflix. Si Simba nakahiga sa gitna namin, tapos bigla siyang nagsalita. "Uy, me, boyfriend mo na ako ha." Ngumiti ako. "Oo naman. May alaga kang pogi. Teka, ako ba yun o si Simba?" Ngumisi siya. "Pareho." Minsan pala, yung mga kwentong akala mo kay Simba lang iikot, sa puso rin pala hahantong. Hindi malinaw kung sino ang unang kinilig, si Eric ba, si Javier, o tayong mga nakinig. Pero ang sigurado, may mga alaga talagang hindi mo inaasahang mamahalin mo. Hindi lang dahil cute sila, kundi dahil sila rin pala ang daan para makahanap ka ng tunay na koneksyon. Kung kinilig ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa tropa mong marupok, at i-subscribe sa channel para sa mas marami pang kwento ng pagmamahal, kabog ng dibdib, at mga relasyon na nagsimula sa hindi inaasahang pagkakataon. Ako si Kuya Will at ito ang M2M Desires, kung saan ang bawat kwento ay totoo sa puso kahit minsan may halong kalandian. Hanggang sa susunod nating kwento, ingat kayo, mga ka-BL.